Guys, good morning. Welcome back to our channel. This is Papa Romeo and this is, what is your name? It's Theo Pot daw. Di ba narinig nyo, Theo Pot? Good morning muna tayo. Good. Lakasan mo, lakasan mo. Good. Oh, good morning, di ba? Good morning. Hello mga katiyo, mga kumusta kayo? Musta naman kasi pumunta kami sa event. Hindi namin na-upload yung event. Ngayon, i-interview natin to, Theo. Interview natin. Musta naman yung performance level ng ating Kateo? Ah, Kateo. Performance level ng ating Theo. Musta naman yung Theo natin? Ah, ha? Nag-enjoy ikaw? Nag-enjoy daw si Theo. Nag-enjoy. Nag-enjoy ikaw? Oo, nag-enjoy. Anong ginawa mo? Ano, anong mga ginawa mo? Anong mga ginawa mo doon? Ha? Anong ginawa mo? Nag-tricks ikaw? Oo, nag-tricks lang. Kasan mo, hindi marinig yung mga kateyo natin. Nag-ano ka? Nag-tricks. Oo, nag-tricks si Theo. Ano yung mga tricks na na ginawa mo doon? Ha? Nagbilang daw siya. Tapos ano pa? Jump. Nag-jump ikaw. Nag-jump ikaw, Theo. Nag-jump. Nag-jump ikaw. Oo, nag-jump daw si Theo. Tapos ano pa? Nagpatay-patayan ikaw. Oo, nagpatay-patayan daw si Theo. Sige na, nagpatay-patayan ikaw. Tapos ano pa? Nag-cry daw siya. Patingin nga ng sample na nag-cry ikaw, Theo. Patingin ng sample na nag-cry. Lights, camera, action. Theo, cry. Cry. Di ba ang galing ni Theo sa sample nag-cry? Palakpakan natin si Theo. Nag-cry. Ano pa? Ano pa yung ginawa mo? Ano pa yung ginawa mo? Ha? Lakasan mo. Ano pa ang ginawa mo? Ha? Lakasan mo. Lakasan mo para marinig nila. Anong ginawa mo? Ha? Ano, anong kwento yan? Hindi maintindihan ni Papa. Hindi maintindihan ni Papa. Anong kwento mo? Ha? Ano pang ginawa mo? Ha? Bilang ikaw. O, nagbilang. Hanggang, hanggang ano yung binilang mo, Tiyo? Hanggang ano yung binilang mo? Hanggang ilan? Ha? Ano? Hanggang ilan? Tatlo lang daw. Tatlo. Narinig nyo? Diba? Tapos, ano pa? Nagsing ikaw, if you happy and you know, say aw aw. Nag-aw-aw ikaw.
Nag-aw ikaw? Nag-aw-aw? Nag-aw-aw daw si Theo. Sige, sampul. Sampul tayo. Aw-aw ikaw ha? Aw-aw ikaw ha? Theo? Oh, aw-aw ikaw ha? Okay. If you happy and you know, say aw-aw. If you happy and you know, say aw-aw. Aw-aw. If you happy and you know, and you know, and you're happy and you're happy and you know, say aw-aw. Oo, nag-aw-aw daw si Theo. Tapos, tapos, yung mga kateo natin, ano naman ginawa mo? Nag-shake hand ikaw, Theo. Nag-shake hand ikaw. Shake hand? Nag-shake hand ikaw? Oo, nag-shake hand kasi naano kami sa event. Um, in-invite kami sa birthday event ni Theo. Di lang kami nakapag-upload, di ba? Oo, hindi lang kami nakapag-upload. Kaya ngayon, nagkwekwentuhan na lang kami. Ito si Theo, hindi ako to na naboboard kasi inano ko to eh. Lagi ko tong kinakausap, di ba Theo? Mm, lagi tong inakausap. Oo, lagi tong nasagot. Di ba? Nasagot ikaw. Mm, kita nga mo, oh. Nasagot. Kiss nga muna kay Papa. Kiss nga muna kay Papa. Kiss, kiss, kiss. Ayaw mo na mag-kiss kay Papa? Mm, very good. Say, I love you muna. I love you. Say, I. Sabi mo, I love you. Mm, I love you. Isa pa. I. Oh, isa pa. I. I love you. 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 I love you, mga kateo. I love you. Say, I love you. I, sabi mo, I, I love you, mga kateo. Mm-mm. I, sige na. I love you. Mga ka Teo. I love you, mga kateo. Love you guys. Good morning. Kiss, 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 kiss.